Nasa gitna pala daw ng puti yan. Baka nga, dusihan pala nga, dusi puti pala ito ah.
Oo. Aba, ay tama ito. Sabi ng Lukbani twenty.
Makaka twenty daw ay awan.
Ay baka ito maka twenty nga, baka humigit pa.
Oh, ay makadali pa ng walong harvest ah. Ay, na, kita pa naman ah. Oh.
Ay, kaya pa. Dami pa ito.
Ay, tinan mo ito yung mga bulaklak at saka yung maliliit.
Oo, kita pa naman sa kasunod ah.
Pagkakadami ng kasunod.
Puti ba uti, kamuti. Ayos ano. Eh, ako sasakay na din. Arami na mamasada. Eh. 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 Uta. Eh. Eh. Sasakay ako, sasakay. Antindi ka. Oh, oh. Ganun, ganun. Yapos ako. Oh, ta. Dun. Oo, oh, aba, akala ko nagjo-joke. Ay. Totoo, totoo. Akala daw pa binibiro ko ay. Kuya Onyo. Ayun pa, dalawa, oh, dalawa. Dalawa pa yun, oh. Punta yun, oh. Ah, sa iyo po. Ay, sa kanya daw pala. Sa tricycle daw. Onyo. Oy, kaway, kaway, ikaw, kaway. Kaway muna, kaway. Ayaw. Oy, nahihiya. Kaway, ikaw, kaway. Uy, kaway, ikaw, kaway. Yan, oh, tara. <laughs> Oh, sakay, sakay. <laughs> Hoy, si Kuya Onyo ah, oh. Oh, sakay, ta. Sa tricycle daw pala sasakay. Oh, doon lang, malapit lang ako, malapit doon. Oh, wala ako sasakyan ay. Si Kuya Onyo po, oh. Haba. Gawa po ng tayo lakad ngayon, pati ako sasakay na. Oo. <laughs> Green. Magaling na natin driver. Kuya Onyo, oh. Baba, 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 baba. Ay, naka-stand. Oh, po, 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 oh, may tricycle. Stand. Naka-stand. Karot bigay. <laughs> Uy, ano pala yung mamasada, no? <laughs> Magaling ka ng buhay lalo pala, no? Magaling din, oh. Mamasada, ah. Oo. Ay. Ari po yung ganari hanap buhay po din sa amin, no? Oo.
Sabit ano? Ano, sabit? Oo. Ari po si Kuya Onyo ay dati laging kasama namin. Duro sipag po na rin, ari natu nasulong matulog magtulog. Nasusulong magtulog po sa area number three po namin. Tagal na ano, matagal na tumitira sa amin. Oo. Ay gusto nung kanay ano, kumbaga sa iba na, yung para po bang gusto niya nila ganun, no. Hindi po mermes. Galing, namamasada. Masisipag po ang ano din sa amin. Oo. Eh, eh. Paano kami yun? Are. Ha? Pare ko, oy. Hindi naniniwala ako daw pala sasakay ba? Ay, talaga ito sa inyo ay. <laughs> Kukuhitin po natin. Para kuha para. Yo. Kopya. Money pop ko. Magkano hanggang dito? Magkano? Ha? Magkano? Bayad, magkano? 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 twenty. twenty. twenty daw. Bayad tayo ano kay Kuya Unyo. Ayos na. Ah, wala kang bulsa. Ay, bayan. Oh, ayos na. Ay, tudo daw pala. Hindi, twenty talaga ang kinukuha dito. twenty talaga. Susuklan daw pala akong sampu. Ito si Kuya Unyo. Kaway. Salamat. Oh, balik na ikaw. Babalik na. <laughs> Ayaw, ayaw ng twenty. Sampu daw laang. Oo. Ay, tutumba daw.
Eh, <laughs> gusto daw ay twenty. Ah, gusto daw ay ten.
Ah, pamabait kaya pa ano.
Oo. Bali, harvest po tayo ngayon. Andiyan si Kuya Ricky. Sila G M po. Harvest po tayo ngayon ng sitaw. Bali, ito na po yung mga harvest na sitaw. Lamak na. Hmm. Bali, hinahakot na po ni G M. Marami po ngayon. Sino-sino ba rin? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali kami po ay anim. Ah, kanaman no.
Tutoy, parang kurtina.
Makakabawi-bawi naman ngayon ano si Kuya Ricky. Oh. Noong nakaraan na may ano eh.
Namuti dito na kanina, forty-eight.
Oo. Nakaraan ay manipis na nakaraan.
Ay, tutoy, dito kayo namuti ng umaga, marami na din ah. Nakasampu daw ba? Sabi mo.
Oo, oh, nakasampo.
O, ay ngayon na may kita sampu.
Awang ko din nga lang, baka ganun din lang.
Sampung.
Bandil, sandaang kilo.
Parang kurtina.
Dami ito.
Spray mo ito eh.
Tagal na ito hindi na spray eh.
Nung nga tinigil sa kanang mulaklak na ito.
Oo.
Parang naluto ng spray.
Baka.
Ay mo, tumitigil ang pag-spray ng mulaklak ng ito.
Naay po si Chong at saka si Colvin. Kakabawi-bawi ngayon Chong ano.
Ano? Ah, ba, oh. Dami na tama.
Ay hindi na po na-spray ay. Ito yung ang ganda ng ano.
Yung, yan ang ganda nito ng mga yung, yung mga magugulang na pwedeng himayin.
Dala, wala itatapon.
Pero dala yan.
Oo, basta wala itatapon, pwede na maghimay. Oo. Sabi, anong kukuha?
Kahit magulang.
Oo.
Ay, yung dami ko pa tinapong medyo magulang na.
Himayin yung himayin.
Oo. Kaya ano, ano.
Oo.
Ngayon ba yung mahal ang sitaw?
Saktuhan lang ah.
Sakto lang. Ay, yung kamote nakuha mo dito sa pinakuha ni Timmy. Ano eh, Timmy Tabo.
Oo ah. Naroon, oo, nakuha ko.
Baka mga dalawang kilo.
Eh, dito daan kayo. Ano, hani?
Ha?
Susunod. Ito, daan ako ni mahigit. Ay. Kita sa bunga, pagkakarami. Ha. Yung bulaklak ay nagkaigin agad ay.
Diretso ano ko, uh, Iter?
So, ay, ito pala yung naluto ng spray, kaya gano'n, ay naman.
Baka.
Nung itigil ay, abay, nang biglang bumulaklak ay abay puno. <laughs>
Pinanghihinaan na nga ako ng loob.
Kasi balak mo ito, sabi may papatay na.
Oo, sana. Pala.
Oo.
Hindi. Yan eh, yan ay gawa nung kuwan, pag ay nagkakulisap sa bulaklak, yun, nasi, nahina ang bunga.
Naroon pa pala. Pag-asa.
Hindi nga, biglang kuno.
Nasa gitna pangalaan daw ay. Sabi ni parang Aaron ay.
Ha?
Nasa gitna pala daw ng puti yan. Baka nga. Dusihan pala nga.
Oo.
Dusi puti pala ito ah.
Mm.
Aba, ay tama ito. Sabi ng Lukbani twenty.
Makaka-twenty daw ay awan.
Ay baka ito maka twenty nga, baka humigit.
Uy, makadali pa ng walong harvest ah. Ay, na, kita pa naman ah. Oh.
Ay, kaya pa, dami pa ito.
Eh, tinan mo ito yung mga bulaklak at saka yung maliliit.
Oo, kita pa naman sa kasunod ah.
Pagkakadami ng kasunod. Sabi nga yung mga bunga rin tatlong
Na, ay, ang bulaklak ay parang bago pa, oh.
bago lang bulaklak yan, bago na ulit.
Oo.
Marami pa. Ano ka, Peter?
Ay, maris dahil pagka napuputin ito.
Kaya pa mga lima.
Ay, hindi lang liliw pero.
Ay bakit naman yung kay inay? Kasabay nito, patay na.
Ay, pag hindi, aalagaan.
Ay alagang-alaga yun. Nagkamas lagi.
Kasabay ano ko Aldwin?
Kasabay, patay na.
Ba't nga kaya?
Ay siguro ay hindi malaman na spray ay.
Oo, hindi pa tinatutubigan na na.
Oo, ito yun ay walang spray, walang abono.
Wala.
Baka.
Ay, wala na. Luto na.
Sariling sikap ano.
Oo. Ito naman kompleto sa pagkain.
Oh, may mga vitamin R ay.
May vitamins, may ay, ako sa bago pa ng lambanog ay.
Yari, oh. Yung gano'n rin dala. Yung mga sige na ba? Hindi ka, nakalampas na.
Hindi ko lang ba alam.
Ayos na, no?
Ay, tapusin na lahat.
Ay wala na, tapos na.
Ay, yung pakikweri ka, kabaka na.
Oh. Hindi pa sa tako. Pare, yung tayo ating mapagsalubungan. Pare kabaak. Yung likod.
Ay, hindi, kabilaan.
Pare ba hindi pa?
Oo.
Kala ko ay yari na. Order ng jeep.
Bahala na daw, pagkakayanin pa daw niyo ito kumauling, hauling daw siya, sasalida sa atin.
Mm. Bala rin po yung harvest, oh. Yo. Masitaw. Titino rin pa po yan. Oh. Ayos din ano ko, Iter.
Mga pagkadami.
Bahala na si Batman.
Buti susunod din, mas marami diyan.
Pero naman sa bonggang-bongga na, Jim.
Yung puti ninyo ng minsan na madaling araw.
Ah.
Bali ito po uli ang ating harvest ngayon. Marami pa po tayo dito tino rin.